Kumusta mga kapamilya? Narinig niyo na ba ang balitang kumakalat tungkol sa 6,000 monthly pension para sa lahat ng senior citizens? Hindi ito biro, mga kaibigan. Totoo nga ito at maraming mga matatanda na ang nakatanggap na ng dagdag na benepisyo na ito sa kanilang buhay. Pero ang tanong, kailan nga ba ito makukuha at sino ang mga qualified na makatanggap? Sa video na ito, sasabihin ko sa inyo ang lahat ng kailangan niyong malaman tungkol sa mga pension benefits na nakalaan para sa aming mga senior citizens. Hindi lang ang 6,000 monthly pension ang pag-uusapan natin dito, kundi pati na rin ang iba't ibang government programs, ang tamang proseso kung paano mag-apply, at ang mga tips kung paano ninyo ma-maximize ang inyong mga benepisyo para sa mas magandang kinabukasan. Alam ko na marami sa inyo ang nahihirapan sa gastusin ngayong panahon. Ang presyo ng bilihin ay tumaas, ang mga gamot ay mas mahal na, at ang pang-araw-araw na pangangailangan ay mas mabigat na sa bulsa. Kaya naman napakaimportante na malaman nyo ang lahat ng mga benepisyo na pwede ninyong makuha mula sa gobyerno. Hindi dapat kayo mahiya na kunin ang mga ito dahil karapatan nyo ito bilang senior citizen ng Pilipinas. Sa loob ng video na ito, matututo kayo kung paano mag-navigate sa mga government offices, ano ang mga dokumento na kailangan nyo, at kung saan kayo pupunta para makakuha ng mga benepisyo na ito. Magtuturo din ako ng mga practical na tips na makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay at sa inyong financial planning. Kaya huwag niyong palampasin ang video na ito. I-click ninyo ang like button kung natutuwa kayo sa mga information na ito, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming valuable content, at i-share ninyo ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na senior citizens din para matulungan natin silang makakuha ng mga benepisyong karapat-dapat nila. Una sa lahat, gusto ko munang i-clarify sa inyong lahat ang tungkol sa 6,000 monthly pension na nabanggit natin sa simula. Ang pension na ito ay bahagi ng Social Security System o ARA benefits na tinatawag nating minimum pension. Ito ay naging batas noong 2019 under Republic Act 11199 na nagbigay ng significant increase sa minimum monthly pension ng mga DARA retirees from 1,200 to 2,000 at may additional na 1,000 every year hanggang maabot natin ang 6,000 yearly 2023. Ibig sabihin, kung kayo ay qualified DARA retiree, entitled kayo sa minimum na 6,000 monthly pension ngayon. Pero hindi dito natatapos ang usapan natin, mga kaibigan. Maraming mga senior citizens ang hindi pa rin fully aware sa lahat ng mga benepisyo na pwede nilang makuha. Una dito ay ang senior citizen discount na nasa batas natin. Alam niyo ba na pwede kayong makakuha ng 20% discount sa lahat ng medicines, medical services, hotel accommodations, restaurants, at marami pang iba? Hindi lang yan, may ili exemption pa kayo sa mga purchases ninyo. Ito ay malaking tulong lalo na sa mga pang-araw-araw na gastusin nyo. Tungkol naman sa mga government agencies na nagbibigay ng pension benefits, ang pinakamain ay ang SSS, GSIS para sa mga dating government employees, at ang PhilHealth para sa medical benefits.
Ang SSS ay nagbibigay ng retirement benefits sa mga private sector employees na nag-contribute ng minimum 120 months sa system. Kung kayo ay nagtrabaho sa private company at nag-contribute kayo sa RA, entitled kayo sa retirement benefits na ito. Ang computation nito ay depende sa inyong average monthly salary credit at sa number of years na nag-contribute kayo. Para sa mga dating government employees naman, ang GSIS ang mag-asikaso sa inyong retirement benefits. Ang GSIS retirement benefits ay generally mas mataas compared sa SSS dahil mas mataas din ang contribution rates at salary base. Kung kayo ay nag-serve sa government ng minimum 15 years at umabot na kayo sa retirement age na 60 or 65 depending sa inyong position, pwede kayong mag-claim ng full retirement benefits sa GSIS. Pero ang problema na nakikita ko sa maraming senior citizens ay ang lack of information at ang takot na pumunta sa mga government offices. Maraming mga lola at lolo na hindi alam na pwede pala silang mag-apply ng mga benefits na ito. May mga kilala din akong senior citizens na hindi nag-a-apply dahil akala nila ay masyadong complicated ang proseso o kailangan pa nila ng maraming requirements na hindi nila makomply. Kaya naman sasabihin ko sa inyo ngayon ang step by step process kung paano kayo mag-a-apply. Una, para sa RA retirement benefits, kailangan niyo munang pumunta sa nearest LARA branch ninyo o pwede din kayong mag-apply online through NRA ARO portal. Ang mga kailangan niyong documents ay ang IAA, Y o UMID, birth certificate, valid AIDS, at marriage certificate kung married kayo. Importante rin na updated kayo sa inyong contributions bago kayo mag-apply. Sa GSIS naman, pwede kayong mag-apply sa GSIS branches o through online portal din. Ang requirements ay medyo similar sa RAO pero may additional documents depending sa inyong employment history. Ang importante dito ay makipag-coordinate kayo sa ER department ng dating office niyo para ma-verify ang inyong service records. Isa pang importante na benefits na hindi dapat ninyo palampasin ay ang PhilHealth. Bilang senior citizen, entitled kayo sa PhilHealth benefits na pwedeng maging malaking tulong sa inyong medical expenses. Ang PhilHealth ay nagko-cover ng hospital bills, mga laboratory tests, at ibang medical procedures. Para ma-avail ninyo ito, kailangan lang ninyong mag-register sa PhilHealth at magbayad ng annual premium o pwede din kayong maging indigent member kung kayo ay indigent senior citizen. Ngayon, gusto ko ring pag-usapan ang mga local government benefits na available para sa senior citizens. Maraming mga LGU ngayon ang may sariling programs para sa mga matatanda. May mga lugar na nagbibigay ng monthly allowance, free medicines, free medical checkups, at iba pang social services. Importante na makipag-coordinate kayo sa inyong barangay officials para malaman nyo ang mga available programs sa inyong area. Sa Manila halimbawa, may social pension program sila na nagbibigay ng 500 monthly allowance sa mga indigent senior citizens.
Sa Quezon City naman, may healthcare program sila na nag-provide ng free medical services at medicines sa mga senior citizens. Ang mga programs na ito ay nagva-vary per lay, kaya importante na mag-inquire kayo sa inyong local government offices. Isa pang importante na topic na gusto kong i-discuss ay ang financial planning para sa mga senior citizens. Maraming mga seniors kasi ay hindi na nag-plan financially dahil akala nila ay tapos na sila sa stage na yan ng buhay nila. Pero hindi po yan totoo. Ang financial planning ay importante pa rin kahit senior citizen na kayo dahil kailangan nyo pa ring mag-budget ng inyong pension at mga savings para sa future expenses niyo. Una sa mga importante na consideration ay ang healthcare costs. Alam nating lahat na tumatanda tayo, mas lumalakas ang possibility na magkasakit tayo. Kaya importante na may allocated budget kayo para sa medical expenses. Pwede ninyong gawin ito through health insurance, savings, o combination ng dalawa. Ang PhilHealth ay makakatulong pero hindi lahat ng medical expenses ay covered nito, kaya importante pa rin na may additional savings kayo. Pangalawa ay ang daily living expenses. Kailangan niyong i-budget ang inyong monthly pension para sa food, utilities, transportation, at iba pang pang-araw-araw na gastusin. Ang isang good practice ay gumawa ng monthly budget plan at sundin ito religiously. Iwasan ang mga unnecessary expenses at mag-focus sa mga essentials. Pangatlo ay ang emergency fund. Kahit senior citizen na kayo, importante pa rin na may emergency fund kayo para sa mga unexpected expenses. Pwedeng may biglang medical emergency, repair sa bahay, o iba pang unforeseen circumstances. Ang recommended emergency fund ay equivalent ng 3 tandang bawas 6 months ng inyong monthly expenses. Gusto ko ring i-emphasize ang importance ng mga legal documents na kailangan nyo ayusin habang maaga pa. Ang last will and testament ay importante para ma-ensure ninyo na ang inyong mga assets ay mapupunta sa tamang mga tao pagkamatay ninyo. Ang estate planning ay hindi exclusive sa mga mayaman lang, lahat tayo ay pwedeng magplan ng aming estate regardless of the size. Pwede din kayong mag-set up ng special power of attorney para sa mga trusted family members niyo para sa mga situations na hindi na kayo makaka-decide para sa sarili niyo. Ito ay importante lalo na sa mga medical decisions at financial transactions sa hinaharap. Sa mga investments naman, hindi pa huli ang lahat para sa mga senior citizens na mag-invest. May mga conservative investments na suitable para sa inyong age bracket tulad ng time deposits, treasury bills, at government bonds. Ang mga investment na ito ay may guaranteed returns at hindi masyadong risky compared sa stocks o mutual funds. Importante din na mag-diversify kayo ng inyong income sources.
Hindi kayo dapat umasa lang sa pension nyo. Pwede kayong mag-start ng small business, mag-rent ng property kung meron kayo, o mag-offer ng services based sa inyong skills at experience. Maraming mga senior citizens ngayon ang successful sa mga online businesses, consultancy services, o mga handicraft businesses. Ang technology din ay makakatulong sa inyong financial management. Maraming mga apps ngayon na pwedeng gamitin para sa budgeting, banking, at investment tracking. Huwag kayong matakot mag-learn ng mga bagong technology dahil ito ay makakatulong talaga sa inyong daily life. Pwede ninyong hingin ang tulong ng mga apo o mga anak niyo para matuto kayo. Sa banking naman, importante na may checking o savings account kayo sa reputable banks. Iwasan ang pagtatago ng pera sa bahay dahil risky ito at hindi lumalaki ang value ng pera niyo. Ang banks ay may PDIC insurance na mag-protect sa inyong deposits hanggang 500,000 per depositor per bank. Ang mga credit cards ay pwede ring maging useful tool pero dapat ginagamit responsibly. May mga senior citizen discounts din ang mga credit card companies, kaya pwede ninyong i-inquire ito. Pero ang importante ay hindi kayo mag-overspend at bayaran nyo on time ang inyong credit card bills para hindi kayo ma-charge ng interest. Para sa mga may mga anak na working abroad, importante din na mag-coordinate kayo sa kanila regarding sa remittances at financial support. Pwede kayong mag-set up ng joint accounts o automatic transfers para mas convenient ang money transfers. Importante din na may clear understanding kayo kung magkano ang regular support na pwede nilang ibigay at hindi nyo sila i-burden ng sobra. Ang insurance din ay importante pa rin kahit senior citizen na kayo. May mga life insurance policies na specifically designed para sa senior citizens. Ang mga ito ay pwedeng maging financial protection para sa inyong mga beneficiaries at pwede din silang maging source ng funds sa emergency situations through policy loans. Sa mga may mga properties, importante na updated ang mga legal documents at taxes niyo. Ang property taxes ay dapat bayad para iwas problema sa future. Pwede din ninyong i-consider ang property management kung may mga rental properties kayo para mas organized ang collection ninyo at maintenance ng mga properties.